Hello, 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 hello mga dudes. For today's video ay mag-unbox tayo ng mga yan, parcel po natin. Ayan, laman po nito ay cattle bone. Yan, cattle bone for birds. Ayan, cattle bone. Yan, i-unbox natin yan mga dudes. Siyempre, gagamit tayo ng cutter blade. I-open natin yan mga dudes. Yan, ingat sa paggamit ng cutter blade dahil matalim ito. Hmm, hindi
Ano na pala kitang envelope, plastic, gagawa ko pala reviewer.
Oh, hindi ito ko yan mo. Focus ko yung guys. Yung YouTube channel. Malay mo. Diba? Oh. Ah, uh, ano piyate guys ah.
Ay, ari na. Ay, ari na.
Ba, dito ka namin binigay.
Siyempre.
Sabagay, mag-isa naman kasi kung pigilak dito kami una. Oh. Mamamali ko na.
Kaya ka minsan, ano?
Ayan, tutok mo yan.
Kopi ko blanca. Kopi ko black.
Ayan, ano.
Oh.
Ayan, cattle bone. Yan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan. Oh, ang gaganda, oh. Ang gaganda. Mm, kain. Special yan, oh. Ang gaganda, oh. Tuyong-tuyo. Ayan, mga dudes. Oh, cattle bone. Tuyong-tuyo, oh. Oh. Tuyong-tuyo yan, mga dudes. Yan. I-unbox natin. Ang ganda, oh. Yan, salamat, salamat. Ayan, oh. Ganda, oh. Walang basag. For the first time. Walang basag. Walang basag na naipadala. Ang ganda, oh. Oh. Yung mga size nito, mga dudes, oh. Ang size nito ay six, seven, eight inches. Ito ay eight inches. one, eight, seven. seven to eight.
May kagandahan rin na size dito. Yung mga naghahanap ng big size. Ayan, big size tayo mga dudes. Ayan, mga naghahanap na big size dyan. Yan, bukas di-display ko na yan. Yan. twelve inches. At ayan na mga dudes. At nailatag na natin yung mga cattle bone natin. Ayan, oh. May mga gagandang size natin, oh. Ayan yung mga standard na magagandang sizes, oh. May mga iba-ibang size tayo dyan mga dudes. You know. Meron tayong nine inches. Meron din tayong ten. Ayan, meron, meron tayong mga twelve. Yan, mga big sizes. Yan, mga big sizes yung mga dudes, oh. Yan, big sizes. Ayan, oh. Yan, pili-pili na. Ayan, oh. Yan, ayan na yung mga cattle bone para sa mga mahal nating ibon. Yan po ang mas maganda sa mga ibon na cattle bone. Kasi po, mas mga ano yan eh, mga talagang natural na galing sa dagat. Ang mga yan. Natural po yan. Yan ang maganda para sa mga mahal nating ibon. Yan, oh. Ganda, oh. Malinis po yan mga dudes, oh. Yan, oh. Malinis, puting-puti, oh. Oh, puting-puti, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Oh, yan, oh. Pili na, pili na. Alright. Salamat.